Na lagi naming tinatahak bago kami umuwi at umalis. Kung meron lang pang amoy ang camera, maaamoy nyo na napakabaho <laughs> amoy, ta amoy tae itong kalsada na to. Di namin alam, baka may mga taong tumatae dito. Pero yun na nga, ang baho talaga niya. Ayan, lagi kayong titingin pag tumatawid kayo kasi, ayan, ayan, ngayon, ngayon, sample. Yung mga nagmomotor dito, hindi sila tumitingin. Nagmomotor sila, nakapikit. So, ayan. Ayan, ayan, nakikita nyo, ang dami, puro motor.
Dala mo yung last stuff.
Ha?
Yung loperamide.
Nasa bag ko.
Sa bag mo?
Oo, nandun.
Bakit di mo binubulsa?
Hindi.
Wait, I think nandito pa yung sa'yo, yung isa.
Hindi, eh, ano naman.
Nag-iisa.
Babalik naman tayo mamaya.
I need it right now.
Hindi, eh, wala naman, nawala. Baka gutom lang ako kanina. Kinakain na yung bituka ko nung isa ko pang bituka. That's the, I think, the theory. Ayan, makikita nyo ngayon, ang tindi ng traffic. Walang pakialam. Uy, ang cute ng isa, may baby siya sa likod. Kunan mo ng video, ito, to, to, yung liliko ng mga puti. Ayan, ayan, no. Ang cute ng baby niya, may helmet pa. Ang cute. Okay, tara na. Tahakin na natin ang delikadong lugar ng Bali. Ang tinatawag nilang Seminyak. Ayun na, nakikita niyo, naglalakad na yung dalawang galunggong na yun. Pag nakita ng aso yan, bigla yung babalik dito sa pwesto natin. Maghintay lang tayo ng aso. Yun ang paraan para bumalik silang dalawa.
Babay ka na.
Goodbye.